Weather update tayo ngayon guys. Ayan, nakalabas ako kasi tumila ang ulan. Pero halos magdamag ang lakas ng ulan guys. Ming. <laughs> Hello Ming Ming. Good morning. <laughs> Ayan si Ming Ming. Akyat tayo guys. As usual. Bili tayo ng mauulam habang tulog ang ating mga junakis. Habang wala pang malakas na ulan. Ayan ang weather. Makulimlim. Makulimlim. Hindi lang makulimlim, madilim. Ayan. Ayan yung unang tangke ng tubig. May isa pa doon sa dulo. Huwag na sana umulan. Hayaan niya muna ako makabili ng ulam bago ako makauwi ng bahay. Nag-umpisa na naman guys ng ulan, no? Ala, yung ano, oh, natumba. Sa lakas ng hangin. Magdamag ba naman na ano, umulan, malakas ang hangin. Ayan. No. Mag-umpisa na naman mag-ulan guys. Diyan tayo galing, oh, sa baba. Ayan. Diyan tayo galing guys. Ayan, nandito na tayo sa gate. Ayan ang gate. Matatawag bang gate yan? Dati ang ganda-ganda. Ngayon, ano na. Ayan.